Hello guys, good morning. Welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C. Please like, share, and subscribe. Welcome back guys, kay wala ta naka-upload kagahapon kay na busy ko or wala lang gyud ko i-content. Balik-balik atong content guys nga basin sumhan mo ba. So wala gyud ko nakahimo or wala ko naka-upload or wala ko nakabuhat og video gahapon naa, pero dili siya enough nga atong i-upload diri sa ato ang YouTube channel. So basin mabitin mo. So akong giuna-una nga basin karon na lang. So mo ni karon uh, magbuhat ta og video.
Kay basin na mahinay ka na hinuon ako nga di na gyud hinuon ganahan magbuhat og video. Kay uh, pabalik-balik ra to ang kuan guys, ato ang content diri sa balay, mga daily routine ra ba. Nya basin basin sumhan mo. Mm, sumhan mo. So karon baliko nato, balik ta karon, mag, maka, basin maka-upload ta karon, makabuhat tag video. Ang mga simple ra, simple ra gyapon na mga video dinhi ra sa balay. So karon nag, nakaluto naman si Anthony og ato ang para sa atong pamahaw. Kay mga rice eater man lagi ta, so na mag mga magkaon tag rice. So nakaluto naman si Anthony og rice. Nakaluto na siya og rice. So ngayon may ulam na, na may ulam naman, may ulam na ready na to eat ni siya guys. Ato na lang ning initon. Kay nakapaksiw man kog bangos kagahapon. Nakaluto kog paksiw nga bangos kagahapon para para sa among tanghalian. Din dili wala na mo naubos ang paksiw na is na bangos. So iinitin natin ngayon. Tas ating uulamin para sa pamahaw, para sa agahan. Then si Father Earth, hindi man siya makakain ng isda na bangos kasi maraming tinik. Pwede pero hagpatan pa nato. So ang among gibuhat is nagluto na lang mi og boiled egg para sa iya ha. Then magluto lang po din tag sabaw para naisabaw sad siya. Mm, kay para kami ray mukaon aning sobra nga sud-an nato kagahapon. Para ra ni sa amo ni Anthony. <coughs> Ang kampapang is boiled egg na lang og sabaw. So ana ra guys. So kita-kita ta dito sa gawas. Ito sa ning i pagawas ni nato. Nara okay pakita sa inyo guys atong sud-an karon. So morning sud-an namo kagahapon guys, paksiw na bangus. Uh, na wala na lang gay na mi gi-transfer sa Tupperware kay para diretso-diretso na ni nato initon. Din kang Father Earth nara boiled egg gidungan na lang na magluto sa kuan sa rice cooker. Uh, ang iyang boiled egg then naay para sa mga iro ang giadobo nako nga liog sa manok para na sa mga iro. Kay di naman sila mangaon og sardinas. So dad-on nato ni dito sa gawas guys kay para initin natin. Initin natin para maging uh, init din siya ba, kainin natin. So di na ko mabisi ron na magluto kay na naman tay sudan.
Dinhi ra ta init guys. Kay dinhi ra man gyud ko galutuan sa atong outdoor kitchen para para okay ba. Mas komportable man ko guys na diri na magluto sa outdoor kitchen guys kay para yung amoy ba ng mga ulam na lulutuin natin di na mag dili na siya mag tuyok diri sa atoang sulod. Kay lagi wa man ko nakabuhat og exhaust fan. So kung dinhi ko magluto, wala ko na wala ko nakapabuhat og exhaust fan. So ang baho magtuyok ra diri sa atoang paingon dito sa sala. So mao nang naka-idea ko nga didto na lang ta magluto sa dirt, uh, outdoor kitchen. Naa man ko'y lutoanan diri pero aya na lang siguro nig naay mga okasyon para matabangan ba. So mao na. So kana diya lang na siya kay para manas iro. Nya kaning atong kanon luto na ni, ato na ning tangtangon. So mag-prepare na ta. Balik ta dito sa gawas guys para maka-prepare na ta sa atong pamahaw. Anong ibutang diya. Na-miss ba ni nako guys? Akong kitchen diri sa sulod, ako ning na-miss. Diri man jud ko galutuan sa una guys. Nya mula gito nga wa man ko kabuhat og exhaust fan. Ako ra man ang abrihan ng atong exit door dira para diya mo paingon ang mga baho sa pagkaon, pero di gyud lahi ra gyud ba. Mosulod gyud siya diri. Especially kanang mga bango, ah, kanang mga paksiw, kanang magprito tag bulad. Uh, unsa pa nang mga klase sa pagkaon nga mo, magtuyok-tuyok diri sa atong sala, gamay ra ba ni atong balay. Um, aya na lang na siya og nay okasyon guys para matabangan pod og luto ang uban na klase sa mga panglutoon. Aya na na siya magamit diha kung nay okasyon. Oh, na-miss ba ni nako guys kay dinhi ba gyud ko galutuan. Pero karon kay naa naman tay kitchen outdoor, balik ta diri. Og dinhi na lang gali pod mi mangaon para usar. Mm, mao dinhi. Dinhi na din mi gakaunan gyud, makita ninyo sa atong video. Ang ato na po ning inito na tong kuan. Inito na to atong sudan.
Anya. Di ta sa para sabaw. Ay, mo dito akong balikan dito sa sulod. Magsabaw ta guys. Noodles na lang siguro, lagyan natin ng kunting uh, gulay, uh, five fingers. Mag-harvest ta gamay dito sa ato ang farm, itong mini garden. Mali na akong tuyo di ay. Asa di ito? Ito ora. Mukhang siguro ko'y kuan diri. Sopas. Be, tanaw na to. Eh, wala na. Wala na tay kuan guys. Kunti na lang. Ay, mayroon pa uy. Ito na lang. Gawin nating sopas guys. Lagyan lang din natin ng lagyan natin ng itlog isa. At sibuyas. May sibuyas dahon tayo dito guys. Yan, itlog. At saka ito, itlog. At saka sibuyas dahon. Para may para may sabaw si Father Earth. Yan. Na-style natin dito guys, hakot-hakot. Kasi pag gabi, ang ibang mga gamit natin, akong isulod diri. Isulod na ako diri kay syempre kitchen outdoor man eh. So, kuan ba, for safety na to. Kay open man ni siya. So, naay mga something nga asin manghilabot, you know na. Ang kana gali siya kay ako na siyang isaka diri, tanan-tanan na dinha kana kana tong display diha. Ako man ang isaka diri. Diri takloban din ako panapton. Kay nay atong kontra dinhi guys nga magsaoy-saoy di gyud malikayan. Unya napoy iring na si C D dili kay siya kuan bitaw. Ta kabalo unsay mga ang pagwardya ni C D diri, so may nang maniguro na lang ta. Naa man jud magsaoy-saoy diri guys. Mm, nya. Kuan, naa pa ko'y plano diri guys, magpahimo ko ni Anthony diri banggira para kani siya mapataas ba dinhi nato mabutang kani siya. Pabuhat ko diri ni Anthony banggira, magpagawa ko sa kanya ng ma, an, an, mapatungan natin ito guys para mailibit din siya. Uh, magpagawa ako sa kanya kasi uh, ano talaga, kanang nag ano na ako dito.
Na focus ako dito sa kitchen outdoor guys. Ito na talaga ang isa sa paborito kong area dito sa bahay namin. Halos Anthony dito na rin eh. Mm. Ganahan na sad siya diri guys. Kay makalantaw man mi dana. Uh, ana diya makalantaw man mi ana. So mo nang ganahan na pod siya dinhi si Anthony. So kay init naman eh. Tan-aw na to. Oh, init na. So ato nang palungon kay basin mahimo na ng lugaw. So kani dayon ato ang sabaw. Dali ra man ni. Kani ra man siya guys oh. Kani. Gawa tayo ng chicken and corn instant noodle soup. In- instant soup ra na, wa man ay noodles day, sorry. Ah. Ayan. Gawa tayo ng sopas. Gapon guys, wa gyud ko'y nahimo gahapon, mura ko gisumhan sad sa akong mga video ba nga paulit-ulit ra bitaw guys. Mm, even ako gisumhan ako, how much more kamo. So wa gyud ko'y special kaayo nga ano ni mansiga. Wa kay ko'y special nga mga content ba. Nga maiba naman basin ang uban dira bitaw yun na di ba na to ma-please ang tao. So baka sa, basta, baka isipin niyo na paulit-ulit lang mga content ko. Oo. Paulit-ulit kasi ano lang, pambahay lang kasi ang atong mga video, mga ginagawang ko video guys. Ma ako lang mga gawaing bahay, yung especially itong pagluluto, magkikita lagi tayong magkikita-kita dito, dito sa lutuan ko kasi ganyan lang ang content ko guys. Baka isipin niyo ba na advance lang, nag-advance thinking lang po ako guys, baka isipin niyo na naku, paulit-ulit lang ang mga ginagawang video ni Che Bloggera. Mm. O, ganyan naman talaga ang sa, sa ngayon na makaya kong ano guys, gawing content ba. Itong pagluluto, mm, pagluluto natin pa mga, mga, mga ulam para sa ating agahan at sa tanghalian at sa hapunan, ganyan lang talaga. So pasensya na po kayo. Mm. Ngayon lang ako mag-upload. Kahapon wala jud ko'y gi-upload kagahapon kasi Wala, wala akong maisip kasi paulit-ulit lang. At ang niluluto ko lang kahapon na ulam sa umaga, nagluto ako ng yung nakikita ninyong tortang talong na gina, ginilaga ko lang yung talong, hindi ko na sin, uh, wala na nako gi ano yung nilagay ba sa uh, kalayo. Mm, nilaga ko lang yung talong. So yung nakikita nyo kanina, yun lang ang niluluto kong ulam namin, yung tortang talong, at saka ito kahapon yung para sa tanghalian na nasobra pa, nasobrahan pa na para sa ating agahan ngayong araw na to. Oh. Ay, Diyos ko Lord. Ito, gawa tayo ng sopas. Mm. Yan lang ang ulam namin, uy. Ay nga, ano, minsan tatamarin talaga ako guys. Tatamarin ako, gagawa ng mga video ba. Mm. So ito na. Di na lang ko magkuha og atong gulay guys, kay kahapon nakuhaan man siguro to nako niya. Kawawa naman kasi konti pa ba siya. Konti pa siya niya. Kuhaan na pod nako. Kawawa naman kung lagi natin siyang harbisan. Mm. Yung ating mini garden ba. Kuha sana ako ng konti. Pero wag na lang muna, sa susunod na lang kasi may natira tayong sibuyas na dahon dito. Yun na lang ang atong gamiton para sa atong sopas. So, yan na muna guys. Yan ang lagi ninyo. Baka na-miss din ninyo ang mga video ko. Um, alam kong may nakamiss din. Si Father Earth. Ayan, asa na ba yun? Saan si Father Earth? Pang? Ah. Si Father Earth, ang isa sa bibidyuhan ko para makita ninyo. Ayan, nag, naglilinis yan dito sa labas. Yan ang ano niya, yung everyday na ginagawa. Para din ma-exercise din siya at the same time. Ayun na naghilabti! Pang! Ayun na naghilabti, pasagdi na na diya. Uh. Ayun na nakaimo ra bang gikamot o basin nay mga hugaw din na. Uh, hawa na atong kuan guys o atong atbang ba. Kasi narbis na sa si, ano namin yung mga mais. Mm. Ito na po yung sopas natin guys. Nilagyan ko ng itlog at saka yung sibuyas dahon. O, diba? Sarap na niyan. Importante may sabaw para kay Father Earth. At para na rin sa atin. So, luto na lahat yan guys. Kaunin na natin.